Ano yan? Ilan?
Alam niyo rin dyan? Bawal na yan, bawal na yan sa ni Kiray, ha? Abang kay Kiray, sa loob, uli ako kasi ni Lulang sa akin, ano? Hindi ko napansin, hindi na ako bumili kaya Mercy. Hindi na lang kita, para punta ako sa bayan. Ano ba yun? Ano ba yun? Ay, kami. Sumabay ka sa akin mamaya tanghali. Oo, mas tanghali. Ako lang naman sa kanya, akala ko may pasok ngayon. Ako lang naman sa kanya, papa mo. Papauwi na rin ako sa kanya. Hindi ko alam mo, lakad na to. Ito alam mo rin, huwag kayo.
Hello guys, magandang umaga. Kain tayo, guys. Katatapos ko lang maglaba. Kaya kakain muna ako. Nauna muna yung paglalaba, guys, kasi nakapagkape naman ako kanina. Ay alas 9, alas 8 pa kasi ang inom ko ng gamot ko, kaya nagkakape muna ako sa umaga, tapos ang kain ko ay alas 8 na. Kasi para sabay yung kain ko at saka inom ko ng gamot ko sa high blood. Ayun guys, kain tayo, guys. Ang ulam ko, guys, ay pritong tulingan. Ano to, paksiw na tulingan, pero pinirito ko muna yung tulingan. Binili ko lang ito, guys. Ay ano pala? Ang tawag niya dito ay ano, sinaing na tulingan. Ayan, ito yung sabaw niya. Gusto ko kasi yung piniprito pa. Ayan guys, kain tayo. Kain tayo, guys. Mamaya tanghali, guys, ay mamimili ako kahapon. Hindi ako nakapamili kahapon kasi wala naman akong kailangan. Kompleto pa ako. Kaya, bali ngayon lang ako mamimili, sa bayan ako pupunta, guys. Doon ako mamimili sa bayan. Ayan guys, kain tayo. Masarap magkamay. Ayan guys, tapos na akong kumain. Iinom tayo ng gamot, guys.
Pagkatapos guys, maglalaba na naman uli ako. Hindi pa ako tapos maglaba. Mamayang tanghali pa naman ako lalakad papuntang ano, bayan. Mamimili lang ako guys ng halagang ano lang. Siguro mga halagang 1.5 lang yung bibilhin ko o mga 2,000. Bibili rin ako ng ano, hotdog. Tsaka itlog, wala na kasi akong itlog. Mga nasa ano lang ang pera ko, mga 2,000 lang. Sana magkasya yung pera ko, makabili ako ng hotdog at saka ano, itlog. Ayan guys, mamaya uli kasi maglalaba ako, maglalaba pa ako.
Doon sa Fortune King, bumili ako ng ano, balon na malaki. Kasi di ba gagala kami. Hawak-hawak niya habang nanakbo siya, bibidyoan ko. Doon sa Fortune King daw meron malaki kasi puro maliliit lang daw doon sa palengke. Ay, pumunta ang Fortune King, buti na lang naglakad doon.
Naglakad.
Oo, takbo-takbo.
Oo.
Laruan.
Oo, pag nakabasag yan doon ng mga ano.
Hindi na kami sa mga mabasag yun, hindi kami sa mga Fortune King sa takbo. Natakot ako sa mga laruan. Go! Kinuha agad yung police car.
Ayan mga kasari, nakauwi na kami. Ayan yung napamili ko. Ayan mga kasari, diretso ko na ng pag-unboxing ito kahit karating-rating lang namin. Kasi marami pa akong gawain doon mga kasari. Tsaka wala kaming alaga pareho ngayon ng anak ko. Hanggang bukas pareho kami walang alaga. Siya, sa Biyernes walang alaga. Hanggang Biyernes wala siyang alaga 3 araw. Sa bukas, sa Friday pa pala, may alaga na ako. Basta hanggang bukas ako walang alaga, siya hanggang Friday pa. Itong nasa paper bag na ito mga kasari ay kunting chichirya. <laughs> Kumuha lang kami ng tigdadalawa lang. Tsaka ito. Ito lang, kunting chichirya lang ito mga kasari. Ang kalimitan na kinuha ko ay mga sabon-sabon uli. Kasi yung Head and Shoulder ko ay paubos na, kaya kumuha ako ng ano. Ayan o, apat na piraso na lang natira. Head and Shoulder, may pring isa. Tapos, Surf powder na red, ayan, may pring isa. Cream Silk, may pring isa. At saka antibac na single, may pring isa din. Tapos yung Dove shampoo na blue, may free din siyang isa. Panty liner, at saka Close Up, may free din siyang isa. Pangkuskus ng pinggan. Antibac na tatluhan, may free din isa. Sunrise, may free din siyang isa. Joy, na sumunod sa maliit, may free din isa. Ariel powder tatluhan, may free din siyang isa. At saka bumili rin ako ng dalawahan kasi may naghahanap talaga ng ano, ng dalawahan lang.
Tapos, Pantene conditioner. Ayan, may free din isa. Meron pa naman ako. Bumili na ako kasi para hindi maubusan. Surf liquid na red. Ayan, may free din isa. Dalawang tigkalahating Tide ang kinuha ko na. Tapos Tide powder na tatluhan, may free din siya. Kala. Kala apat. At saka Surf powder na white. Kalahating Tide lang. Ito pang amin lang ito, mga kasari. Parang hindi nakasama yung ano. Mayroon kaming kinuha na mantika na Claro. Parang hindi siguro nakuha ng anak ko. May mantika siyang kinuha na Claro. O baka naman nandito. Meron din ako ditong upap na mango. Mabilis kasi maubos yung aking mango. Kulay green dapat, bibili rin sana ako ng kulay green. Ano ba? Matcha ata tawag nila dun. Ano, wala. Ito pala, klarong pang amin-amin lang ito, mga kasari. Tapos, meron pa ako dito isang ano, sa bag. Kasi, naghahanap kasi ako ng may free na ano ba, liquid na ano, liquid na Ariel. Wala, wala talaga. Halos lahat ng grocery ay walang free yung liquid na ano, liquid na, ano to? Liquid na Ariel. Walang ano talaga. Walang free talaga ngayon. Pero okay lang kasi nakabawi naman ako dun sa ano. Ito oh. Maraming ganito doon, mga kasari. Yan ang may free ngayon. Ito, mga kasari, oh. Doon sa una namin binilhan nito, yung nakakahon, ay yung Surf powder nila na ano, dilaw. Walang free. Pagpunta ko doon sa kabilang grocery, ayan, kumuha na lang ako ng dalawa kasi may free siya. Tapos yun. Yun, yung liquid, wala siyang free. Tapos apat na ano, apat na, tawag nito? Apat na kanto na sweet and spicy. Kaya ako pumunta rin doon sa kabila din kasi nga yung swak nila walang free. Doon sa pinuntahan ko pangalawa, may free siya. Pag bumili ka ng 10, free yung may free isa. Yan. Tapos Milo din, bumili rin akong Milo. Ayan, may free din siya. Yan, may free din. Tapos, bumili rin akong condense kasi wala na yung condense ko. Naghahanap ako ng maliit, wala akong makita. Kasi pag may malaki, may maliit din ako. Kasi may naghahanap din kasi ng maliit. Ngayon, dalawang grocery na yung pinuntahan ko, parehong wala. Tapos yung ketchup, mayroon pa naman ako. Bumili na ako ng isa. Tapos yung toyo kanina, nasa bote din. May ano, may bumili kanina kaya bumili na lang din ako ngayon ng isa pa.
Bakit wala? Nasaan kaya? Bakit kaya wala yung aking toyo? Nawala yung toyo ko. Hindi kaya niya napasama. Naglagay na ako kanina sa ano, bakit wala yung toyo? Baka naiwan. Teka lang mga kasari, titingnan ko muna yung resibo kasi ang alam ko may kinuha talaga akong toyo na ano, toyo na nasa bote, nasa plastic bottle. Titingnan ko muna mga kasari. Ayan nga mga kasari, hindi napasama yung toyo. Ang alam ko, eh, nilagay ko yun dun sa ano, nilagay ko sa basket. Baka hindi ko na ano sa pagmamadali ko, hindi ko na o baka naman nandun sa counter, hindi napasama nung babae. Nandun siguro sa isang tabi yun. Hindi niya napasama sa pag ano. Sayang, wala na kasi akong ano mga kasari, kasi tig-iisa lang kasi yung mga binibili kong yan. Ketchup, mayroon pa akong ketchup pero ang napasama yung ketchup na wala yung toyo. Ay mga kasari, magdi-display muna ako mga kasari para matapos na. At marami pa akong gagawin. Maglalaba pa ako, hindi pa ako tapos maglaba. Ayan mga kasari, tapos na tayo mag-display. Pasensyahan na pa, mga kasari, at medyo madilim dito sa loob. Pero kita naman, di ba? Ayan yung aking mga shampoo. Mga sabitan ko dyan ng mga conditioner at Colgate. Mga powder na Surf, Tide, Ariel. Mga liquid, Downy Downy. Ayan. Ito naman yung mga sabitan ko ng mga kape. Tapos dito, sari-sari. Ayan, may juice na tayo dyan kahit dalawang klase lang muna.
Yung palaman ko isang klase lang. Magic Sarap, Energen, Swak, Birch Tree at saka Milo. Ayun naman yung estante kong iyan ay ang laman ay mga sari-sari din. Sa taas mga suka, patis, tuyo. Ayan. Mga sari-sari ang laman, mga pigtas-pigtas kong mga ano. Ito naman yung mga sabitan ko ng mga chichirya, mga kasari, oh. Hiwa-hiwalay na. Ayan, kahit paano nagkalaman-laman na. Ayan. Mga garapon ko. Ito naman yung isang estante ko, sari-saring laman. Mga coat, mga bulak, cotton buds, face mask, sari-sari. Sa taas, meron din akong ano dyan. Lighter, posporo, andun yung asukal ko sa garapon. Mga panglagay sa kilikili na Rexona, nandun sa likod ng ano, ng posporo. Ayan, yan ang laman niyan mga kasari. Tapos doon naman sa ating mga dilata. Ayan, ayan tuloy mga kasari. Wala tuloy akong toyo. Ayan, yung mga disabit ko, yan lang muna. Tapos meron ako doon Mang Tomas na nasapak. Ayan, wala nang bumili talaga mga kasari. Buti na lang at dadalawang piraso lang. Tapos ito naman yung aking estante ng mga school supply. Ayan. Wala akong itlog mga kasari kasi naubusan ako ng pera kanina. Tapos sabi ko sa asawa ko, ibili niya ako mamaya. Ayan naman yung aking mantika. Ano na lang, 8 piraso na lang. Ayan. Ayan lang mga kasari. Yan lang yung laman ng aking tindahan. Yung laman ng tindahan ko mga kasari ay yan lang talaga kasi yan lang yung mga binibili sa akin ng aking mga customer. May mga biskwit pa ako dito mga kasari. Paubos na yung Hansel ko kasi dapat bibili ako kanina mga kasari. Ang nangyari, yung aking listahan ay naiwan. Kung ano na lang yung natandaan kong inilista kanina, yun na lang yung mga pinamili ko. Sunrox na maliit, wala akong mabili kanina. Doon sa una namin pinuntahan. Tapos doon, pagpunta ko doon sa pangalawang grocery, nakalimutan ko na rin. Ayan, sana makapunta tayo bukas o sa susunod na araw. Kasi meron pa naman isa, oh. Wala na rin akong lavender na ano, maliit. Naiwan ko nga kasi yung listahan ko mga kasari. Kaya ayan, kung ano lang yung natandaan ko, yun lang talaga yung mga pinagdadampot kanina. Ayan. Yan, yung mga paninda ko nandito sa loob ng tindahan ko mga kasari ay lahat yan mga binibili ng aking mga customer. Hindi ako nabili ng hindi naman binibili ng aking customer kasi itong aking tindahan mga kasari ay nasa looban at iilan-ilan lang yung nabili sa akin. Kaya kung ano lang yung gusto ng aking mga kapitbahay, yun lang yung binibili ko. Kaya marami diyang, katulad ng mga dilata, marami dyan na wala ako. Kasi yan lang talaga ang binibili ng aking mga customer. Hindi ako pwedeng bumili ng hindi naman gusto ng aking mga customer kasi nga nasa looban nga itong ano namin, yung aming munting tindahan, isa pa, yun lang, ano, ilan-ilan lang silang nabili. Kaya kung ano lang yung binibili nila lagi sa akin, yun lang talaga yung aking mga paninda. Kaya ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.